Lahat po ng pinadala niyo sa amin, lahat po yun gagamitin ko para sa pagpapagamot ng anak ko. Maraming salamat po talaga. Vince, ang dami nagpadala sa atin. Gusto mo tumayo ko dyan. Kaimon tayo. Medyo malaki lang ito ah. Sige na, magsaing ka na muna. Aalis muna ako. Ika-cash out ko itong pera.
Sige po, Tay. Bigyan mo po ako, ah.
Oo naman, syempre. Ang galing mong umarte. Bahala sa'yo.
Yun!
O, paano?
Pera na naman!
Dito ka muna ha. Magka-cash out muna ako. Magsasabong muna pati ako saglit lang, ha?
Sige po, Tay.
Huwag ka mag-alala. Pag nanalo ko, bibilang pa kita.
Yun! Thank you po.
Ano ba gusto mo?
Ano, Tay? Manok.
Manok? O, sige, sige.
<laughs> Oo, Tay.
Manok. Paborito mo yan. Sige na, diyan ka muna, ha?
Sige po.
Sige. Ayos. Pera na naman. Yun. Ayos. Makapag-live na ulit. Vince! Bumaba ka na dyan. Magla-live na ulit tayo. Dalhin mo na rin yung kumot at saka unan, ha?
Opo, Tay. Pababa na po.
Bilisan mo. Bilisan mo. Pumesto ka na.
Tay, paano po yan? Nag-live na po tayo kahapon eh. Tapos mag-live po ulit tayo ngayon. Baka po malaman ng mga tao na nanloloko lang tayo.
Ano ka ba, anak? Naisip ko na rin yan. Kaya gumawa na ako ng paraan. Gumawa ako ng bagong Facebook account. Doon tayo magla-live.
Ang galing niyo po pala talaga.
Siyempre, ako pa. Eh, magaling dumiskarte tong tatay mo eh. Ayos ba?
Opo, Tay. Ayos po.
O, tara na. Pumesto ko na para pumaldo ulit tayo.
Sige po, Tay.
Sige na. Oh.
Yeah.
Ayusin mo yung kumot mo.
Game, Tay. Start mo na yung live.
Sige. Wait lang ha. Start ko na to. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Enad. At ito po ang anak ko si Vince. Meron po siyang malubhang karamdaman. Wala na nga po pala akong katuwang sa buhay. Iniwan na po kami ng asawa ko. Hindi ko rin naman po magawang magtrabaho dahil wala pong magbabantay at mag-aalaga dito sa anak ko eh. Sa mga nakakapanood po ng live namin, humihingi po sana kami ng tulong ng anak ko para sa pagpapagamot niya. Kahit magkano lang po yung ibigay niyo sa amin, buong puso po namin tatanggapin. Kumakatok po ako sa mabubuti niyong puso. Sana po matulungan niyo yung anak ko. Vince, nak. Kaya mo bang magsalita? Magpasalamat ka sa mga taong tutulong sa atin.
Opo, Tay. Kaya ko po magsalita.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Pinapangako ko po sa inyo. Magpapagaling po ako. Maraming maraming salamat po sa ibibigay niyong tulong sa akin.
Sa mga gusto pong tumulong, nasa comment section lang po yung GCash number namin ng anak ko. Ano mang halaga po ang ibibigay niyo sa amin, tatanggapin po namin. At tatanawin po namin sa malaking utang na loob. Maraming salamat po. Yun, maraming salamat nga po pala kay Joselito Junior Olinares po sa nag-send po ng limang libo.
Tay, ay pera niya na.
Huwag ka maingay, maririnig ka dito sa live.
Sorry po.
Tsaka po pala kay Sir Christian Binaluyo. Nag-send din po siya ng tatlong libo. Tsaka rin po pala kay Sir Ralph Lauren Cruz Daso. Sir, maraming salamat po talaga. Napakalaking tulong po ng mga binibigay niyo sa amin. Maraming salamat po. May, may pampagamot na po yung anak ko. Maraming salamat po talaga. Minsan na, ay papagamot na kita. Maraming salamat po. Update ko na lang po kayo kung sakaling anong mangyari sa anak ko. Pero wag po kayo mag-alala. Lahat po ng binigay niyong tulong sa amin, eh, gagamitin namin para sa pagpapagamot ng anak ko. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po muna yung live namin. Kailangan po kasi muna magpahinga ng anak ko eh. Vince, ayos na. Ang laki ng kinita natin.
Kaya nga po, tay. Narinig ko po. Pinagpadala pa ng limang libo tsaka tatlong libo. Tay, pengi ako dyan ha.
Oo naman, syempre. Hindi ko mawawalan.
Enad! Enad!
Anak, may kumakatok. Bigla, bili.
Tao po?
Dali lang.
Enad?
Uy, Juliet, ikaw pala.
Nad, kamusta na si Vince? Napanood ko yung live niyo ah. May sakit pala si Vince.
Oo, Juliet. Sakit nga si Vince. Sabi nga ng doktor sa amin, malala na daw yung sakit niya.
Malala na? Bakit? Ano ba sakit ni Vince?
Ah, sakit? Sabi ng doktor sa amin, ano eh, sakit niya daw. Ano ba yun? Anong sakit mo?
Tay, sabihin niyo cancer.
Cancer! Tama, oo. Cancer ang sakit ni Vince. Sabi ng doktor sa amin. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko para maipagumot yan si Vince eh.
Kawawa naman si Vince. Bata pa niya para magkaroon ng ganyang sakit.
Kaya nga, Juliet eh.
Siya nga pala, Nad. May aabot ako sa'yo. Sana makatulong.
Juliet, maraming salamat dito sa tulong na binigay mo ah. Huwag ka mag-alala. Tatanawin kong isang malaking utang na loob to.
Ano ka ba, Nad? Wala yun. O paano, Nad? Dito na rin ako ah. Aalis pa kasi ako eh.
O sige, Juliet. Maraming salamat ulit.
Sige, Nad.
Vince, ang laki ng kinita natin, oh.
Oo nga po, tay.
Nagbigay na tatlong libo si Juliet.
Nakita ko nga po. Paano, tay? E di malaki din yung ibibigay niyo sa akin, ha?
Ikaw talaga, oh. O sige, oh. Dalawang libo. Tapos may isang libo ka pa kahapon, di ba? O, laki na ng pera mo.
Yun.
O paano? Diyan ka muna. Magsaing ka na para mamaya pag-uwi ko, may sinaing na tayo. Pupunta muna kay parang Kevin.
Sige po, tay. Ingat po kayo.
Sige. Sige, diyan ka muna.
Dami ko na naman pera. Yes!
Parang Kevin. Oy, pare.
Uy, parang nga na, di ko pala. Paalis na rin ako. Inayos ko lang itong lagayan ng manok. Kukunin na lang natin doon sa kumpare ko. Oh, tara na ba?
Oo, pre, tara na. Kaya nga sinundo na kita eh. Tsaka para maaga rin tayo makauwi.
Tara.
Tara, tara.
Lobat na pala ako.
Ano nangyari kay Vince?
Okay, Isko! Ba't nagmamadali ka? Saan ka pupunta?
Pupunta ako kay Vince kasi nabalitaan ko na malubha na daw yung site niya. Kaya bibisitahin ko siya.
Naku, Kuya Isko, hindi totoo yun. Acting lang nila Vincent. Kasi kahapon, pumunta rin ako doon. Sabi ni Vince, hindi naman daw totoo yun. Saka, ginagawa lang naman nila yun para makapanlimos sa tao.
Totoo ba yan, Chong?
Opo, Kuya Isko, kahit puntahan pa po natin si Vince.
O sige, Chong, tara. Para mabisita ko din si Vince.
Sige po. Tara, Kuya Isko, papatunayan ko sa'yo na wala talagang sakit si Vince.
Sige, Chong.
Vince! Vince! Vince!
Uy! Chong! Kuya Isko! Kayo pala yan.
Sabi ko sa'yo, Kuya Isko eh, walang sakit si Vince. Ano, naniniwala ka na?
Oo, Chong, naniniwala na ako sa'yo. Vince, bakit niyo nagawa yan? Nag-alala ba naman ako sa'yo?
Bago ko sagutin yan, Kuya Isko, Enchong, tara, pumasok muna kayo dito sa loob.
Kuya Isko, tara.
Tara. Vince, pwede mo na ba sagutin yung tinatanong ko sa'yo? Bakit niyo ba ginagawa yun?
Kuya Isko, ginagawa namin yun para kumita kami ng pera. Tulad ngayon, ang dami kong pera, binigyan ako ni tatay.
Vince, di ba kayo natatakot sa karma? Masama yung ginagawa niyo.
Sayang, lilibre ko pa naman sana kayo.
Sa bagay, Vince, parang hindi naman totoo yung karma eh. Wala pa nga ako nakikita na karma eh. Ano, Vince? Lilibre mo ba kami?
Oo naman, ano ba gusto nyo?
Eh, di dun sa may siomai rice.
Eh, ang tanong, gusto ba ni Kuya Isko dun?
O, Vince, kahit ano pa yan. Basta libre. Sama ko dyan.
Ayun pala, Vince eh. Ano, tara na.
Sige, Chong, tara.
Ben, parang Kevin. Kala ko pa naman magaling yung manok ng kumpare mo. Hindi man lang pumares dun sa palo ng manok na kalaban natin kanina. Naubos tuloy yung pera ko.
Pasensya ka na parang Enad ah. Hindi ko rin kasi alam eh.
Kaya mo na pare. Isang live ko lang naman yan eh. Mababawi ko rin yung pera na wala sa akin kanina.
Sabagay, tama ka dyan. Diyan ka magaling eh. Panigurado ako, mababawi mo rin kagad yung talo mo.
Eh, ganun talaga. Live na lang ulit.
Vince, maraming salamat nga pala sa libre mo ah. Talagang nabusog kami ni Enchong. Di ba, Chong?
Oo nga, Vince. Maraming salamat talaga.
Wala yan. Kahit araw-araw ko pa kayo libre. Walang problema yun.
Yun oh!
Yun! Sige ba?
Tara na.
Tara.
Tara.
Lakas kumain ni Enchong, ano?
Kaya nga eh. Nakalimang ka rin sa inyo. <laughs>
Sarap kasi na somay.
Bubulunan pa eh.
Teka, si Vince ba yun? Kala ko ba may sakit yan? Vince!
Vince, wait lang. Tinatawag ka natin, Juliet.
Patay.
Vince! Oh, kala ko ba may sakit ka? Huy, Vince! Kinakausap kita.
Ate Juliet, sorry po. Sinunod ko lang po yung utos ni tatay para po makalikom kami ng pera.
Awang-awa pa naman ako sa'yo. Manloloko kayo. Lalo na yung tatay mo. Handang manloko ng tao, magkapera lang. Ito tatandaan nyo ha, hindi na kayo makakatanggap ng tulong mula sa akin. Mga manloloko.
Sorry po, Ate Juliet.